Kasado na po ang mga paghanda para sa pista ng Poong Nazareno sa Miyerkules, January 9. At nakatutok pa si Steve Dailisan live mula sa Quiapo sa Maynila. Steve?
Pia, para masiguro na makakabalik ng mas maaga ang prosesyon ng Itim na Nazareno ay mas bago at mas matibay na raw ang gulong na gagamitin sa andas. Gulong ng forklift ang gagamitin ngayong taon sa andas ng Itim na Nazareno. Mas matibay raw ito sa gulong ng truck na ginamit nung nakaraang taon na na-flat sa dami ng mga debotong sumampa para makahalik sa poon. Resulta, tumagal ng 22 oras ang prosesyon. Ngayon, pinatibay ang chassis, dinagdagan ng 6 na bearings na pangsuporta sakaling bumigay ang gulong. Nagpulong uli kanina ang mga Hijos de Nazareno para isapinal ang paghahanda sa Paomanata. At dahil inaasahang dadagsa ang daang libong deboto, 3,000 pulis mula NCRPO at mga K9 unit ang itinalaga para sa seguridad. Ang Philippine Coast Guard magpapatrolya rin sa mga tulay. Nakabantay maging mga MMDA traffic personnel at rescue team sa kalsada. Kasabay ng maalab na debosyon ang maalinsangang panahon sa araw ng pahalik sa Martes sa Quirino Grandstand ayon sa PAGASA. Magiging maulap naman daw at may kalat-kalat na pag-ulan sa mismong prosesyon sa Miyerkules.
Huwag na huwag pong sumali pag ikay nakainom. Ang mga buntis ay huwag nang sumiksik din doon. Huwag nang magdala ng maliliit na bata na baka mawala sa inyo dahil sa dami ng tao.
Ang grupong Eco Waste Coalition naman, pinaalalahanan ng mga sasali sa prosesyon na maging responsable sa pagtatapon ng basura. Pagkatapos daw kasi ng pista, kadalasan ay mahigit 30 toneladang basura ang nakokolekta. Samantala, Pia, bukas araw ng Lunes ay magkakaroon na ng prosesyon ng mga replika ng Itim na Nazareno. Ito raw para kahit papaano maibsan na yung bilang ng mga replika ang isasama sa mismong araw ng prosesyon sa darating na yan na Miyerkules. Sa paligid naman itong Quiapo Church, Pia, ay unti-unti na nga pumupwesto yung mga mobile patrol cars ng pulis, maging yung mga ambulansya at maging yung mga fire trucks bilang bahagi pa rin ng paghahanda para sa nalalapit na kapistahan ng Itim na Poon. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Steve Dailisan.